Ma, ano pong gagawin natin kay Chino? Paano po kung totohanin niya yung sinasabi niya magdedemanda siya tungkol dun sa ginawa nating pag-dispatch siya kay Eloisa?
What? Paano nalaman ni Chino ang tungkol kay Eloisa? Ha?
Hindi ko nga po alam eh. Hindi ko po alam kung nakita na po sila o magkasama na sila ngayon. Kaya malakas yung loob ni Chino magsabi na magdedemanda siya tungkol dun sa ginawa po natin.
Wala akong ginawa sa kanya.
Ma?
The last time I remember, ikaw ang nagpunta sa akin, nagpresenta ka para palayasin si Eloisa. Ha? Tapos, sinabi mo na pagkatiwalaan ka at ikaw nang bahala sa lahat. Ano you are here? Hihingi ka ng tulong sa akin dahil sumabit ka.
Ma, sorry po.
Sorry is not enough. This is the last thing we need. Dahil sa kapabayaan mo, nakaladkad ang pangalan ko sa kahihiyan. You better clean your mess, Margot. Siguraduhin mo! Next time, hindi ka papalpak. Hanapin mo si Eloisa. Siguraduhin mo na hindi siya magdedemanda. Understood? Margot!
Ma? Yes, Mama. Opo.